Meron tayo guys, for today's video ay gagawa tayo ng ice candy. Apat na flavor yan. Yung uh, size one and one fourth. Then, pitcher. Ka asukal. Kuha tayo ng one third na cups. one third yan. Basong tubig. Bali, dagdagan natin ng kalahati. Guys, salain na natin gamit itong strainer. So guys, una nating nabuksan ay ang durian. Amoy na amoy niyo yung durian niya. Tapos guys, ay maglagay tayo ng tubig. six five. Tapos mix na natin yan guys. Tapos one half cup ng sugar. one fourth tablespoon. Ay teaspoon. For our last steps, salain natin dito. Maganda kasi siyang salain guys para hindi siya magbuo-buo yung ano yung cornstarch. Kasi pag ma uh, pagpalamigin na ito, hindi siya malasang kanin.
Ayan.